Alright mga buddy, at nandito si Kuya John. Naabutan ko dito kasama ni Buddy. <laughs> Ang bira, nangangalakal si Kuya Joe mga buddy.
Oo, yeah, mga boss.
Ito yung mga kalakal ni Kuya Joe. Sa'yo ba ito, Kuya Joe?
Ngayon ko na kasi yan. Kaya gusto niyo naman na yun eh.
Hindi. Hindi kasi, pambira kayo mga kinalakal mo. Ginagamit nila yan.
Itong laglag yan.
Oo, mga pinag-change oilan nila yan.
Grabe naman yan.
Yan o, kaya nga may ganyan eh. Pinag-change oilan nila yan.
O ito na lang. Huwag na to. O, balik na natin yan.
Hindi, okay yan.
Yan, ginagamit. Tsaka hindi sa, tsaka ano kasi to, tignan mo, nakapader to, ibig sabihin may may-ari to.
Ayan na lang. Looban. O, yari tayo dito.
Kaya, hindi, lagyan natin dito.
Siya si gusto niya nagsabi. Ganda pa naman ang lagyan.
Oo, yan. Magkano ba yan?
Ay, 10 lang yan kilo.
Oh, 10, di bigyan na lang kita ng 5.
Ang ganda pa ng lalagyan.
<laughs> Hindi, tanong ko lang sa'yo mga buddy, ba't nangangalakal ka?
Eh sabi ko nga ba sa'yo, pag meron nakitang marami, kukunin ko yan, pero
Hindi, okay naman, okay naman. Yung mga buddy, yung mga kalakal na binigay ni Boss Tony, sa kanya yan, mga pinaglagayan niya ng ano, pinaglagyan niya ng, pinag-change ulan niya.
may nakita ko marami.
Pinag-chase ulan ko na.
Oh.
Tsaka sa amin mga buddy, ang problema lang kasi syempre baka makita pag lumabas ba.
Ah, oo nga.
Na ano kasi ito mga buddy, parking namin tapos may gate.
Ito.
Kung tutuusin dito kayo, ang dami talaga.
Ay, oo nga pala.
Kilala ka naman dito eh.
Hindi. Ano kasi nila to?
Ha?
Tambakan nila ng mga ganyan.
Tambakan nila ng mga ano.
Tingnan mo, yan, mga yero, ang dami, mga kahoy. Tingnan mo dito sa baba, halika.
Oh.
May papakita ko sa'yo.
Talaga palang magagalit ata sila.
Oo, magaganda talaga siya dito. Para baka kasi isipin mo na pinagdadamutan ka namin, ha?
Oh, wala.
Tingnan mo, halika. Kasi ito, oh, tingnan mo, ayan, oh, ayan, oh.
Wala ganyan.
Ang daming mga bakal, oh.
Oh, ayun pa oh.
Oh, ang dami niyan.
Timba.
Pero huwag mong kunin yung bakal, please lang.
Ano yun kasi yan? Gagawing swimming pool dyan. Hindi lang natuloy. Ayan, oh, ang dami, oh. Ang daming mga bakal, mga plastic. Oh.
Kung gusto niyo ng wire.
Oh.
Tanso pa nga eh.
Available.
Tanso, ang dami nga dito. Kaya nga, ano, kumbaga, ano kasi nila dito, Kuya
Ito. Oh.
imbakan talaga nila ng mga ganyan. So, kaya, syempre may gate sila mga buddy. Hindi namin, kahit may mga bata minsan nangangalakal dito, sinasaway ko.
Saka yung pa palang doon.
Oh, di ba?
Delikado nga pala.
Oh.
Marami.
Di ba?
Tiba-tiba ka dyan, kita ka dyan.
Oh.
Kaso, yari ka pala.
Hindi kasi talaga siya, ano, hindi siya tipo, yung pangkalakal, oo.
Sa karsada.
Kung nasa kalsada lang yan, o pinamimigay, okay lang yan. Pero ano kasi ito mga buddy, parang tambakan nila. Kaya, wag mong isipin na pinagdadamutan ka namin na. Pero yung binigay ni Boss Tony sa'yo, sa kanya talaga yon.
Wala na. Yun nga kinuha sa kanya na nga.
Oo. Kaso nga lang konti.
Konti lang.
Oo, konti lang. Pero, ano bang ano mo? Ano
Agenda.
bang ano mo ngayon, lakad mo?
Pumunta nga ako sa'yo, sinabi ko na nga kahapon sana. Pagod lang ako doon.
Galing ka sa akin?
Eh, kahapon, galing ako nung kila ano, kuya, tapos pumunta ako kila Kuya Renji.
Kahapon? Asan ako? Iba pa yung galing ka kay Kuya Renji nung nakaraan. Napanood ko yun eh.
Oh. Nauna ako nung kila Kuya Kabisnes, eh, galing ako ron eh. Balikan eh, naglakad lang ako.
Oh.
Tapos, umaga ako pumunta alas 8. Hanggang inabot akong alas 5. Tapos gumawa naman pumunta ako kila Kuya Renji, pati sa'yo, wala kayong parehas. Ngayon, umuwi na lang ako. Napagod ako. Ayun.
Hindi, ano ko lang ha, tawag doon.
Kaklaruhin ko lang, wala ako sa bahay, di tayo nagpang-abot.
Wala nga.
Pero hindi sa hindi kita pinapansin. <laughs> Kasi sabi mo sa vlog, di kita pinapansin eh. Kaya Ate Jenny, wala ka ng ano, trabaho?
Tuwing linggo nga lang nga, ay pag may nagpapagawa, tsambahan ng tuwing linggo matagal na naman uli. Hindi man linggo-linggo meron. Walang ganun. Baka may napapagawa lang, tapos na, matagal naman. Wala na naman. Kung buti, nagtatrabaho ka sa construction talaga sa mga SM, yun, malalaki. Yun.
<laughs> Matindi ka talaga.
Wala SM. Yun talaga sa SM.
Gusto mo pa talaga sa SM?
O mas malupit.
Pero kung sakali, kasi ako mga buddy, galing akong SM eh. Gusto mo pumasok sa SM?
Yun sana, construction sana, parang labor. Eh, kung nakita ko, sinasahudan naman yun, pwede ka nang bumali doon.
Sa SM?
Yung parang manager ba yun? Nakita ko na yun eh. Parang ganun.
Pero kaya mo kaya doon?
Labor nga lang kung meron akong kasama.
Hindi, ikaw lang. <laughs> Kailangan ko ng kasama.
Ako, anong malay ko doon kung wala akong kasama?
Oh.
Eh, ako nga, may kasama ako ron eh.
Hindi, marami kayo doon, siyempre.
Ah, marami
Ang lupit ni Kuya mga buddy, naisip niya SMDC. Sa ano yun, mga building.
building.
O sa mga SM, mga lalaki.
Mga building.
Kaso,
Kumbaga yung may kontrata daw yung gusto niya.
Mga SM ang gusto ni Kuya Jonathan na ano, na pasukan pala. Tsaka pag nagtrabaho ka sa ganyan, matagalan talaga.
Sa oh, matagal.
Hanggang matapos yung building.
Oo, hanggang matapos.
Yung pala mga buddy, yung mga gusto ni Kuya Jonathan na kumpanya eh.
labor lang, mga mabibigatan ng trabaho eh.
Kumbaga yung may kontrata.
Oo, kontrata, SMDC, pambihira.
Kaso nga lang, kailangan din ng NBI, police clearance.
Oo, kaya marami ang requirements dun. Kailangan.
Trabaho lang, ano lang, labor lang. Kailangan ba yun?
Oo, lahat.
Oo, kailangan pa rin yun.
Eh, paano kung magnakaw ka dun? Saan kanila hanapin? O, di ba?
May secure naman dun eh.
Ha?
Secure sa certificate naman yun.
Eh, paano kung nakalusot ka?
May quit nga yun.
Oh, mahigpit nga din dun. Hindi, malaking kumpanya yun eh.
O, yung sa SM mga ano, building.
Oo.
SSS, Pag-ibig.
Ang lupit ng cellphone mo.
Ito nga sana eh.
Ibenta mo?
Ay, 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 ay.
May buyer ako niyan.
Hindi ako bibenta. Yung pumunta ko kay Kuya Renji, ano, request sana uli ako sa kanya.
Sanla. Na.
Papakabit uli ako sa kanya ng ano,
Account?
Channel?
channel.
Di ba bawal ka na?
Hindi, tapos na. Hindi na ako pinag-uusapan nila eh. Tsaka, hindi na ako kaaway yun.
Yan ka na naman. Baka makadali ka na naman pag may vlog ka na.
Hindi alam ko na pinag-isipan ko na.
Naggawa-gawa ka na naman kung ano.
Mag ano na naman yung utak mo ba? Mag-iba na naman yung takbo eh. Bigla ka na naman.
Tapos sabihin na naman, tinuro ka na naman, tuturo mo na naman si
Oo.
Hindi, alam ko na sabihin ko kung anong gagawin ko.
THINKING BUDDY niya.
Tsaka hindi ko napapatulan yung mga nag-ano sa akin.
Hindi, mas, alam mo, mas tahimik yung buhay mo. Ganyan na lang.
Pag wala.
Okay na yung ganyan.
Nainggit kasi ako eh.
San?
Kaya Ate Jenny kasi nainggit ako eh. Parang ayaw ko gawan ni Ate Jenny. Sabi niya, Ate Jenny parang
Ano ka gagawa nun eh, alam mo naman.
Eh di mag-ano ka lang.
ayaw ko gawan eh.
Kumbaga, mag-upload-upload ka lang pero wala kang channel.
Ang pangit naman yun, hindi naman lalabas sa YouTube. Parang andito lang naman, sayang naman yung ginawa ko. Pupuno to. Tapos hindi na papasok sa YouTube.
Eh kaso nga lang, baka dyan na naman masira ang buhay mo.
Hindi.
Ako advice ko lang sa'yo, mas maganda tahimik na yung buhay mong ganyan.
Naisip ko nga yun, parang tahimik na. Kaso, nainggit ako kay Ate Jenny.
Ito may inggit na naman.
Ba't ka maiinggit?
Eh siya,
Hindi pa naman na nata-monetize si Ate Jenny.
monetize siya daw, sabi ni Kuya Renji. Tapos sinabi naman yung monetize niya, pero hindi pa rin siya sumasahod.
Monetize. Monetize na yun.
Eh, okay lang yan. Ano kasi yan, kanya-kanyang diskarte kasi sa ano yan. Sa buhay, eh, okay naman sa Ate Jenny, wala naman siyang nasasagasaan, kaya, di ba?
Wala, marunong magdala eh.
No, ikaw kasi, pag naburiyong ka, haba. Kung ano na yung sasabihin, pambiro.
Kung ano-ano pinagbablog.
Tsaka hinahanap din kasi ako.
Sino naghanap?
Yung pinapaladuan ko doon, yung babaeng dalaga, sabi sa akin, hindi ka na ba nagbablog?
Oh.
Parang gusto nila mag-vlog uli ako sa kanila eh.
Uy.
Gusto na talaga yung channel ko eh.
Gusto ka nila o gusto mo?
Gusto mo.
Hindi, gusto niya yung channel ko.
Sila.
<laughs> Yung babaeng maganda.
<laughs> Gusto mo, ay gusto ka o gusto mo? Iba ata.
Parehas lang kami pero gusto ko rin yan.
Gusto mo rin siya?
Oo.
Matay ka, yan ka na naman.
Kita dyan, yan na naman tayo sa
Mabait eh, ganda eh.
Baka naman kaya naman nauubos ang pera mo.
pera.
Palod ka ng palod sa kanya kahit may load ka pa.
Hindi, wala na nga, 3 araw na nawawala eh.
Ang alin?
Ito, yung load ko.
Hindi dati. Dati ba lagi kang naglo-load?
Oo nga, pag naubos yung 3 na araw.
Ano bang niloload mo?
Dati ano, Liga 50.
Pang regular lang.
50 araw-araw.
O Liga 50 sa isang araw, 3 maubos to eh.
Di, 3 beses ka
Tatlong.
Oo.
magpa-load.
Hindi ka makakapanood kung hindi ka lang magpapaload. Kaya nga nauubos nga. Oh, sabi mo, naubos yung pera ko. <laughs> Ito nga yun. Kaya nga pag sabi ko, wala na naman tayo, load na naman tayo.
Talaga.
Sabi nga ni Kuya Renji, naubos yung pera mo sa load din.
Ay, di.
Ano mo ngayon? Ano may paglilingkod namin sa'yo?
Dati yung gawin nga ulit.
<laughs> Anong dating gawin na naman? Gusto mo ng wheelchair, di ba? Bili mo yung wheelchair ko.
No, bili mo yan.
Hindi nga naman matibay nga.
Hindi matibay, tibay-tibay nga.
Baba, baba.
Inaayos ko na ngayon, tibay-tibay na eh.
So, ganda kasi yung isa, yung pang-ospital.
Ang hospital. Gusto niya mo.
<laughs> Gusto mo masita si nanay?
Hindi yung pang-ospital na ginagamit.
<laughs> Bigay mo yung ano yung pinagkakarga nila.
Yung wheelchair na sa akin, pang ano talaga yun, pang malakas, pang maayos na katawan, makakahiga ka. Hindi pang hospital, ba't pangarap mo yung pang hospital na wheelchair?
Si matibay nga yun.
Mas matibay nga yung akin eh.
Dati-rati sabi niya sa akin, yung malalaking gulong daw. Tanga ng bal kaya nun.
Tsaka ano kasi, Kuya Joe, ang wheelchair, ito, makinig ka sa akin, ang wheelchair kasi, dinesign yan para sa mga magbibilad lang, lalabas-labas, sa magandang kalsada.
Hindi pang ano,
Hindi yun pang ano, ginawa mo naman pang travel.
pang rides. <laughs> Travel.
<laughs> Isipin mo, layo.
Hindi yung iba meron pasadya. Di ba, ang kapalang gulong.
Ayun na.
Pinasadya, tas ang kakapalang gulong, pinang malalayo nga.
Sino?
Yung nagtutulak na Ay, stroke din, tapos tinutulak niya pa.
Alam mo Kajo, sa lahat ng nakilala ko, ikaw lang naman ng nagtutulak ng wheelchair na ganun kalayo eh.
Basta dyan. Hindi sila rin, meron din kila kuya.
Isipin mo, bagong silang hanggang bagumbong. Ang layo niyan, boss.
<laughs> Grabe talaga.
Oo nga.
Balik-balikan ka. Kahit anong wheelchair talaga masisira eh.
Ah, bibigay yun.
Ibigay talaga ang wheelchair, pang ano lang talaga, pang labas-labas lang ng bahay, pang loob ng ospital.
Kahit pa sabihin mo pasadya.
Kahit yung sinasabi mo na pang ospital, pag yun ang ginamit mo pa bagumbong, sira din yun, sigurado.
Oo.
Oo, yung malayo ang sobra eh.
Mala, hindi naman kasi pang ganun yung wheelchair. Kung gusto mo, ano sana, bike, tapos lagyan mo ng sidecar.
Oo.
Pwede pa.
Kaya at saka yung mga ganyan, kulong-kulong.
Oo, mga ganyan, no, kulong-kulong. Pero wheelchair, wala talaga, walang wheelchair na tatagal sa ganun kalayo. Kahit sabihin mo yung may motor, hindi yun, ang layo, tapos bako-bako, ang pataas pababa pa yung ano mo, tutulakan mo.
Hindi pa.
Ayaw ba yun? Bilhin yung wheelchair ko. Naayos ko na yun, pinawelding ko na yun, pinalitan ko na ng mga bearing.
Wala nga akong pera, bibili.
Palit na pala bearing mo.
O kaya pag-ipunan mo, ayaw mo ng luma.
Hindi, wala nga akong, hindi ko kayang, ano,
Bago naman yun ah.
Bago yun eh.
wala nga akong pera pambili.
Kung ibibigay ko sa'yo yun, kukunin mo.
Pero ayos na yon.
<laughs>
Grabe ang kulit talaga ni
Kung sira pa rin,
Kung sira pa rin, ayaw mo.
sira eh. Eh kung buo na yon, pwede naman.
<laughs> Parang napilitan ka pa sa wheelchair ko.
Hindi kung buo nga, ay sira nga kasi.
Nice na yun kayo.
Inayos na namin yun.
Yun.
Binilang ko na ng mga gulong yun.
Oo.
Binilang ko na ng mga bearing yun.
Yung sa unahan,
Lahat, inayos ko na yun.
Lahat mais.
Hindi naman sira kasi yun eh. Maluwag lang kasi nga nagluwagan yung mga tornilyo.
Ikaw lang kasi yung ano eh.
Kasi nga hindi mo man pinahigpitan. Tsaka nawala ng grasa eh. Kaya mahirap itulak. Eh, tsinaga kong nilinis, inayos ko. Ayos naman. Pinagpitan ko. Putol lang yung mga ano, yung sa gilid, di ba? Yung mga naputol na plastic.
pag tumatama doon sa ano, sa may gilid.
Parang pinukpok mo ata yun para matanggal eh.
Hindi.
Oo.
Di ba yung
<laughs>
<laughs>
gilid ng bato, pag tinutulak mo, napapadikit. Yun, sumasayad din, nasira.
Oo. Eh, ginagater mo pala eh. Dapat driver ka pag ano, magaling ka, wag mong ipapa-inchisan yung mga gutter, pambira.
Oo.
Kaya nagtuklapan siguro yung mga ano sa gulong.
Say. Oo, kasi parang sinadya eh na pinukpok-pukpok eh.
Hindi ko sirain yun. Ginagamit nga ng mama, hindi ko sirain yun. Tsaka, hindi ko pupukpukin yun. Talaga sa pagtulak yun.
Tsaka okay lang yun. Ba't kailangan pa ng bagong wheelchair pala?
Yung matibay kasi, mas matibay.
Bakit nga?
Bakit nga?
Para matagalan masira.
Anin mo? Anin mo ba?
Yung pa kasi palabas-labas nga ni mama kasi lagi nasa loob eh. Di sa pintuan.
Hindi.
Kung palabas-labas lang.
Oh. Kung doon-doon lang, pwede na yung wheelchair na yun. Doon-doon lang naman pala eh.
Ano sira? Katulad yung gulong, di ba buhay, sumasayad na. Bali na eh, nabali na. Yung gulong, sira na.
Oo nga, kung doon-doon lang naman sa labas pasok bahay, okay lang yun. Huwag mo kasing ano, baka naman inisip mo, ano ka na naman, mag-rides na naman kayo.
Ang bagumbong.
Hindi parang kasi doon, Wala naman kasi nagbibigay kahit papaano eh.
<laughs> Right.
Eh si mama kasi, pag magpunta kami doon, may binibigay naman siya.
Hindi nga, kasi nga
Kahit papaano nakakatawid ng pangkain namin.
ano yun, ibig sabihin, si nanay, kailangan siya pa yung dalhin mo.
Kailangan niya magtrabaho. Ano?
Wag na, maano na si nanay, Kuya Joe.
Kailangan mo gamitin para gano'n.
Mahina na si nanay eh.
Hindi kami nanghingi. Binibigyan na lang kami. Si mama, naawa.
Oo nga, kasi nga nakikita kay si mama mo na, awa sila.
Oo.
Eh, wag mo nang ano, kawawa ang init-init, maabutan ka ng init ulan dyan, stroke pa si mama mo.
Oo nga yung dati, nainitan nga yun.
O, di maawa ka naman, ikaw na lang dumiskarte. Ngayon, alam naman nila yung kalagayan eh. Tsaka malakas ka pa naman eh. Kasi na, sa totoo lang, boss, Kuya Joe, kay nanay, naawa talaga kami kay nanay.
Kaya
Kasi nga, magkaroon ka ng bagong wheelchair, itutulak mo, maabutan ko dyan ng init, ulan, init, ulan. Buti kung ikaw lang mabasa. Eh si nanay, bawal na yun mabasa kasi stroke na yun eh. Baka oh, tsaka sobrang init,
sa init, boss. Hindi nga pwede sa init sa kanya.
madoblehan pa si nanay. Tsaka yung alikabok, usok ng sasakyan, bawal na bawal sa kanya yun.
Yan.
Kaya ano, ganoon na lang ang diskarte. Hayaan mo si nanay sa loob. Mas maganda nga yun eh, para di siya lumabas eh. Pag alam niyang sira, sira yung wheelchair niya, kaya hindi siya magpipilit lumabas.
Ikaw na lang yung lalabas ng
O hindi na nagpipilit eh.
O, di ba? Hindi siya magpipilit lumabas. So, sa bahay lang siya. Kasi alam niya na sira yung wheelchair niya. Ngayon, makakadiskarte ka ngayon. O.
Ang hirap nga diskarte, parang kunti-kunti lang, pero pag kasama sa mama ko, medyo nakakarami rin kami.
anong
So, ibig sabihin, si mama mo talaga yung ginagamit mo, kumbaga.
magiging puhunan mo.
Hindi pa paras lang kami ano, nakikinabang. Parang sinutulak ko siya, parang nabubuhay rin kami pag binibigyan siya. Pero pag ako lang umano, kunti na bibigyan kami, ako, parang kulang na kulang.
Kasi nga malakas ka pa eh. Malakas ka pa kasi. Ang problema kasi, kawawa si nanay. Imbis na tatagal pa siya, di ba? Eh, sa ganun, mapapagod pa siya. Di ba? Kaya mas maganda ngayon, naiiwan-iwan mo siya sa bahay niyo. At na, kahit papaano, nandun sa Ate Jenny. Sa Ate Jenny nga, nag-aalaga. Kaya kay Ate Jenny, shout out kay Ate Jenny. Shout out po, oh, pinapakain.
Napakain pa nga niya.
Kaya ngayon na dapat yung ano mo, yung part mo talagang bakbakin mo na ng ano, diskarte, trabaho ba, kung ano,
Yung part mo.
Kaya hindi pa nga pumunta si Kuya eh.
pwedeng ano. Hindi, maliban dun kay kuya.
3 araw na lang.
Maliban dun kay kuya, ano pang ano mo?
Yung kaya Ate Jenny, laboran, yung linggo lang naman kasi yun. Eh, matagal na naman ako, hindi, pag may nagpapagawa lang, aksidente yun.
Sa iba pa, yung kalakal nga, mga ganyan, kalakal, kalakal.
Madami na raw, sabi niya.
Mama kasi iyak nang iyak na kasi.
Madami na raw sila.
Marami na doon nagtatapon, tsaka ano, nangangalakal din.
Grabe talaga.
Sa nakita mo yung nakita mo yung pumarada ka rito, tapos may post rito, may basura.
Sobrang dami ng kalakal.
Marami rin doon.